I will get all the list of POGOs and I will personally lock them down one by one.
Ito ang pangako ni bagong Interior Secretary Jonvic Remulla. Wala ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO pag natapos ang taon. Ito ay alinsunod sa ban na inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address. Kabilang sa ipasasara ang tinaguriang pinakamalaking POGO hub na nasa Island Cove sa Cavite.
Because it's in my own province and the property used to be owned by my family. They will close down December 15, ano na, for good.
Ani Remulla, tatanggalin din niya ang palakasan system sa Philippine National Police o PNP at dapat merit-based ang promosyon ng police officers. Layon din ng bagong kalihim na digital na ang operations ng mga local government para hindi na kailangang pumunta sa munisipyo para magbayad ng buwis, kumuha ng permit at iba pang transaksyon. Maiiwasan din aniya nito ang korupsyon. Balak din niyang i-institutionalize ang Unified 911 Response System sa buong bansa. Pinuri naman ni Remulla ang implementasyon ng PNP sa war on drugs. Sabi niya, mas maigi ito kesa sa ginawa ng Administrasyong Duterte.
I think EJK was not the solution. It did not decrease the number of arrests. It did not decrease the number of drugs on the street. I think what the PNP is doing now is within accordance with the bounds of law and accordance with the bounds of human rights.
Ipinasa na ni Benhur Abalos ang pamamahala ng ahensya kay Remulla. Tatakbo si Abalos bilang senador sa ilalim ng Administration Coalition.
Ito na siguro pinakamahirap na posisyon na hinawakan ko, ang maging sekretaryo ng DILG. And I'm proud to say that it has been a successful term because of these people, because of this family.
Dagdag ni Abalos, masaya siyang iiwanan ang ahensya sa isang mahusay na kalihim. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.